Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!
Magandang tanghali, Kaagapay. Ako si Lemuel Rainier, kayo nakatutok na sa Patok dito sa F E B C Radio T V. Ayan po, pwede tayo mapakinggan, seven oh two D Z A S A M Band. Pwede rin matunghayan sa Facebook Live Worldwide. Hanapin lang po ang uh, sa Facebook, ano, ang seven oh two D Z A S F E B C Radio. At hanapin po ang uh, Patok. Ayan. And of course, pwede rin sa YouTube channel, sa Instagram or I G. Mahalaga po ay uh, bumisita rin kayo sa ating uh, website dahil tayo ay Far East Broadcasting Company Philippines para lalang makilala ang ating himpilan, ang ating gawain at uh, makita ang ilang impormasyon dyan, pag-aralan mabuti, and also you may click donate now. Pag ginawa po niyan, please inform us, lalo na during office hours ano po, para ma-assist kayo ng C C R D ng F E B C. At ngayon po, exciting na naman talakayan natin ngayong uh, Sabado ng tanghali. Makasama natin na uh, isang kababayan natin, negosyante. I-welcome natin si uh, Sir Boris Maghinang. Magandang uh, tanghali, Sir Boris.
Magandang tanghali din po Sir Lemuel and then sa mga nakikinig ho ngayon sa F E B C Radyo T V and of course sa inyong program ho ngayon.
Yun, ako, maraming salamat ano, sa availability, willingness na siyempre alam natin, mas busy na yung mga kababayan natin ngayon, pero willing kayo to share tungkol sa inyong ginagawa, no? So, uh, maganda ay uh, ito, tingnan natin at uh, ito ay uh, mukhang pangmatagalan yung uh, pangalan ng business niyo, Cafe Classico.
<chuckles> Yes, sir.
Tama po, no? Ang inyong business. Ayan, at uh, coffee business.
Yes.
Uh, paano ba napili na coffee business ang inyong gagawin?
Ah, actually sir, ah, bilang isang kabataan ho ngayon, um, malaki ho yung yung kape bilang parte ng aking pamumuhay ho since college student ho ako, I'm a coffee lover.
Mm-hmm.
Kaya hanggang nagtapos po ako ng college, hanggang nagtatrabaho, dala-dala ko ho yung kape talaga sa pakikipagsapalaran ko po sa buhay. And then dun po nagsimula na yung hilig sa kape, ah, may potential din hong pagkakitaan din.
Ayun, okay. Tama nga naman, no? At uh, kumbaga, nagkakaisa tayo dyan. Mahilig din ako uminom ng kape, no? So, naiintindihan ko yung uh, passion ninyo, no? Sa pag-inom ng coffee. At uh, pero yung pagpili ng pangalan, no? Uh, hindi siya masyadong unique, pero uh, mabuti at uh, ano, kumbaga, ay, uh, ito ay napaboran na maging uh, pangalan ng inyong business. Kasi hindi siya masyadong unique, ano? Pero na nakuha nyo yung pangalan.
Ah, opo sir. Ay nag nag nag-come up po kami doon sa pangalang Cafe Classico. Naging madali lang ho, eh, naging madali lang yung pagpili namin. Gusto lang namin talaga ma-emphasize yung, ah, magiging identity ng ilalabas naming produkto ho, which is, ah, classic ho, classic, ah, classic yung yung kapeng ilalabas ho namin kaya naging Cafe Classico ho siya.
Mm. Ayun. Ayan, okay. So ngayon, ah, bago natin uh, tingnan yung ilang detalye, no, sa inyong business, ay uh, uh, tingnan muna natin ang inyong background, ano? Uh, a little bit, ano, uh, Sir Boris. So, ano bang inaral po ninyong course nung kayo uh, estudyante pa?
Nagtapos po ako sa kursong B A Communication sa isang pamantasan sa Muntinlupa ho, ah, noong taong two thousand eighteen ho.
Mm. Ah, okay. A few years back, ano? Hindi masyadong uh, matagal, ano? At uh, ang maganda doon, natapos kayo noon, and then, uh, pero ito ba ay kasama sa plano niyong pagbibusiness? At paano ka napunta sa ganong course?
Actually sir, yung course ko na B A Communication is second choice ko lang siya.
Mm-hmm.
Ah, yung pinakagusto ko talaga nung nung papasukin ko yung buhay kolehiyo is maging, ah, piloto. Ay, gayon nga lang hindi kami ganoon ka-stable yung pamumuhay namin.
Mm-hmm.
Ah, nag-isip ako ng paraan para hindi ako tumigil sa pag-aaral kasi ayokong tumigil sa pag-aaral, tumengga sa bahay.
Mm-hmm.
Kaya ko ginrab ho yung opportunity ng scholarship dito sa Pamantasan ng Lungsod ng Muntinlupa ho. And ayun nga ho, ah, bilang second choice ko naman ho siya at gusto ko rin mag-aral, niyakap ko ho yung kursong yun at hindi naman ho nagtagal napagtagumpayan ko rin naman ho yung kursong yun.
Mm-hmm.
Nakapasok ho ako dito sa pagnenegosyo accidentally lang ho, eh.
Mm-hmm.
Ah, hindi siya plano pero mabait ang Diyos ho na kung kailan tayo kinakapos binibigyan tayo talaga ng paraan para makabangon sa buhay. So itong Cafe Classico ho talaga yung isa sa mga naging venue para makatulong ho sa akin din, para makapag-provide sa family ho.
Ayun, okay. Naku, mahalagang bagay talaga yun, ano? Kasi siyempre, uh, willing kayo na mag-take ng iba't ibang options, ano? At saka maganda yung na, na-share ninyo na kayo ay uh, naging scholar, no? Bale, so scholarship pala, in-avail ninyo at uh, blessing yun, siyempre sa inyo, sa inyong family, uh, Sir Boris.
Ay, yes sir. Ah, hindi ho gano'n kami kayaman lalo na yung mother ko is a single mom ho siya.
Mm.
Ah, simula ho nag-aaral ako hang ng elementary hanggang college, eh, pinagtapos ho ako ng isang single mom. Kaya bilang tulong din ho sa kanya, ah, nagbibigay din ho talaga ako ngayon ng support para sa family ho namin.
Mm-hmm. Oo. Ayun, ako, siyempre magandang bagay, ano? Sinusuportahan ng magulang. At uh, yung bang ano, um, yung uh, pag-iisip nyo ngayon na uh, going into business, ano, ay uh, ito ba ay uh, na-observe ninyo O nakita ninyo sa kasama sa family or uh, yung mga pinsan, ganyan, ibang kamag-anak? Uh, o may mga tao na inadmire kayo na nagnenegosyo?
Sa family namin sir, ah, hindi kami gano hindi kami, ah, into business. Ah, I mean sa lahat ng angkan ho kahit dun sa mga second to degree na na family namin hindi talaga into business.
Mm.
Ah, nagkataon nga lang ho talaga itong Cafe Classico nabuksan, um, hindi ho siya sina si hindi talaga ay wala talaga ho siya sa plano na buksan talaga parang eto ho yung naging venue na lang sigu siguro sir ito yung naging venue na lang talaga sa'kin, ah, nung nagkaroon ng pandemic ho since, ah, uncertain yung mga nangyayari ngayon kailangan talaga meron tayong backup if ever na for example sir, I'm a wor- ah, working din ho kasi ako ngayon.
Mm. Mm. Oo.
Ah, naisip ko rin sir na if ever magkaroon ng retrenchment or mag-close yung company namin at least, ah, meron akong avenue na magku- mapagkukunan or source na mapagkukunan para sa family ho.
Oo. Yes, naku, tama yun, ano?
And succe- opo, succe-
Magandang ano yun, pag-iisip. May uh, parang merong option. Kailangan may available options na hindi parang minsan napipilitan lang tayo. Gusto natin mag-decide pero minsan walang choices eh. No? So ito, meron ka nang nire-ready na siyempre uh, bilang paghahanda, no, kung ano man ang mangyayari sa hinaharap.
Tama sir, tama. Ah, at saka ho, ah, successfully din, ah, I I mean surprisingly, ah, naging maganda ho yung nag yung takbo nitong pagpasok ko dito sa business na 'to. Although may mga challenges talaga na hindi maiiwasan tayo especially, ah, sir pandemic ngayon, opo.
Mm, yes. Yan, okay. Siyempre, normal yan, ano? Sa sa mga nakausap natin na marami mga negosyante ay uh, palagi may challenges. So, okay, tingnan natin itong inyong business, ano, at uh, uh, makita natin ang advantages nito, no, yung mga pambate niyo sa business na ito. So, sabi niyo nga, Cafe Classico, so classic, ano, ang mga pinili niyo. So, ano-ano ba ang kasama rito, no? At uh, yung konsepto niyo, paano na sabihin, nasabi na classic na coffee business ito?
Ayan. Ah, bilang isang Pilipino ho, ah, nag na, ah, I mean na tumigil ho kami doon sa konsepto na kung paano ginagawa ng isang Pilipino yung isang kape ho sa umaga, sa tanghali o sa gabi. Hindi ho kami yung coffee shop na nag-a-acquire ng mga estilo from the other countries, but instead pinagyayaman ho namin kung ano yung kultura ng Pilipino sa pagtitimpla ho ng kape. Ah, kaya ho siya naging classic ho. Ah, sa Cafe Classico ho nagbibigay din ho kami ng hindi lang ho kape, meron din kaming mga milk teas, mga frappe teas, and then mga alcohol infused beverages ho.
Mm. Mm, okay. So, yan, titingnan natin yung business na yan, ano? At uh, siyempre, ito ay uh, madalas din na pinipiling klase ng negosyo ng mga kababayan natin. So, kailan ba kayo nag-umpisa sa business na ito? No? Sabi niyo ay uh, napaisip kayo panahon ng pandemic.
Initially sir, um, December twenty twenty mag-i-start kami ng online business for a coffee shop. Um, but then after ho nun, nung naging okey-okey ho yung mga pangyayari, ah, pinush ho talaga namin na magkaroon ng physical shop siya pagdating nitong twenty twenty-one. So March po ng twenty twenty-one, na-establish ho yung very first, ah, physical shop namin sa Naic, Cavite ho.
Mm. Ayun, okay, Naic Cavite. Kayo ba'y malapit doon sa Naic Cavite? Kaya pinili nyo yun ang uh, unang uh, physical store or shop ninyo?
Actually sir, hindi. Ah, taga Cavite ho ako pero dito ako nakatira sa Salawag, ah, Dasmariñas, which is malayo talaga siya sa Naic, siguro mga buses away pa talaga para makapunta sa Naic.
Mm.
Ah, ang naging, ah, ang naging rason ho kung bakit kami napunta sa Naic, it's because, ah, bilang baguhang negosyante ho, ang unang inisip ko talaga namin o inisip ko na para makasurvive ho kami sa unang taon namin sa pagbi-business is kailangan medyo limited lang yung mga competitors namin dito sa isang area.
Mm.
And nakita namin ho yung Naic na kung saan kaunti pa lamang ho yung mga nagbubukas ng coffee shop.
Okay.
May mga milk tea shop ho pero wala silang coffee. So dito sa Naic ho kami sumugal, ah, para makita namin kung hanggang saan kakayanin nung physical shop ho namin.
Mm. Okay, so nasabi mo na may mga kasama ka. Mga ilan ba kayo sa business na ito?
Ah, dalawa sir, dalawa po.
Ah, okay. So meron kang partner. Ayan. Ngayon, um, uh, paano nyo pinaghandaan ito? No? Kasi sabi mo nga, hindi masyadong planado noong una, no? Parang hindi, ang ginamit mo pa salita ay uh, accidentally, ano? Na kumbaga napunta kayo sa ganito, pero siyempre, dinecide nyo na eventually na into a coffee business kayo, no? Cafe Classico. So, ngayon, uh, at uh, nasa Naic Cavite na yung uh, physical store ninyo. So, siyempre, ang uh, uh, paano ang ginawa ninyo, no? Kayo ba ay uh, nakapag-ipon uh, to be uh, to be ready para sa ganitong business? O nag-loan uh, ba kayo? Paano ang ginawa ninyo na ang mga mga hakbang, ano, uh, bilang paghahanda bago bumukas, no, noong uh, March twenty twenty-one, uh, yung inyong uh, shop sa Naic Cavite?
Ayun nga, tulad sir nung nabanggit niyo ho, ah, kanina binanggit ko accidentally namin na open 'tong Cafe Classico namin. Ah, bilang isang kabataan ho, I know, ah, may ma- maraming mga kabataan yung, yung makaka-relate sa akin bilang isang kabataan. Ah, kami yung mga risk taker ho eh, kumbaga sa generation na 'to.
Mm.
Ah, I mean, ah, mga aksidenteng pangyayari ho talaga minsan kahit alanganin talagang sinusugod ho namin. So sa pagbubukas ho nit- nitong, um, Cafe Classico ho talaga, ah, yung kasama ko ho dito is parehas kaming walang ipon ho. I mean, wala, ah, I mean hindi kami hindi kami financial financially ready to establish a physical shop sa Naic ho.
Mm-hmm. Yes.
Um, sinugal ho namin kung ano yung meron kami, ah, hindi ho namin inisip kung what if, yung mga what if, what if hindi mag-click 'to, walang matiti opo, walang matitira sa'min.
Oo. Basta lakas loob, ano? Oo, ginawa ninyo, tinuloy nyo. Mm.
Oo, sir. So, sa makatuwid lakasan ng loob ho yung ginawa namin dito sa Cafe Classico ho talaga.
Okay, pero siyempre, having said that, ano, uh, kahit uh, meron kayong enough na lakas ng loob, eh, may mga hakbang kayong ginawa. So, ibig sabihin ba, uh, sabi mo nga, eh, uh, hindi enough ang pondo nyo. So, paano ginawa nyo? Dahil meron na kayong shop ngayon.
Ayun sir, um, kasabay ho nun, ah, kasabay nung pagsubok ho namin of course, ah, ang ginawa ho talaga namin is to research. Ah, yung yung pondo na meron ho kami, kakaunting pondo na meron ho kami, sinabayan ho namin ng isang talagang, ah, extensive research kung paano ho namin maba-budget yung kakarampot naming pondo para makapagtayo ho ng ng, ah, physical shop.
Mm-hmm. Oo. Oo.
So, hindi ho kami tulad nung mga, ah, ilang negosyante na kumuha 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 kami ng mararaming tao para magtayo ng physical shop and since ako bilang kabataan ho and bilang may side din sa arts, ah, sa arts, sa construction so, ah, pinagyaman ho namin kung ano yung mga kakayahan ho namin.
Okay.
Ah, hindi kami kumuha pagpapatayo, pagpe-paint, pagde-design ng place ho.
Mm-hmm.
Ang ginawa lang ho talaga namin is manpower para matayo ho yung lugar, the ideas, the concept is sa amin ho lahat. And even ho kami and even ho kami nung tinatayo yung shop ho namin talagang hands-on kami.
Ayun. Mm-hmm.
Ah, nagpupukpok ho kami, nagpipintura ho kami dun, na opo, nagka nagkakabit kami ng mga electric wires.
Mm, okay. Yes, yes.
So, dun ho namin yes sir, opo.
Aba, kayo rin gumawa, ah. So, paano yun? Ah, self-study na lang, gano'n, sariling sikap na lang, ginawa nyo.
<chuckles> Hmm. Tama sir, tama. Since information ho ngayon is, ah, very available na sa lahat, ah, inaral ho talaga namin yung ka kakaunting ipon na meron ho kami para matipid ho yun.
Oo, at saka yung skills, ano, kasi sabi mo, kasama ka mismong nagpupukpok, kasama sa uh, literal na nagtayo, ano, nitong uh, physical store na to. Siyempre, mas lalo yung mamahalin yan dahil todo-todo ang pagsisikap ninyo. So, yung ibang, yung ibang partner mo sa business, sabi mo nga, ay, uh, ano ba ang uh, skills niya, no? Kasi ikaw ay nasa communication, no? So, yun ang iyong inaral. Yung partner mo ba sa business, eh, ano naman ang uh, contribution niya doon sa business?
Nasa ano siya sir, um, medi ah, medicine field po or medical field ho siya ngayon, pero meron ho siyang, ah, expertise pagdating ho sa pagluluto and then initially din ho marunong hin ho siyang gumawa ng mga kape din ho and mga beverages.
Mm. Mm, ayun. So, kumbaga, siyempre, dahil nga coffee shop ito, kailangan meron man lang may alam, ano, uh, doon sa aspeto na yan, dahil di, uh, may products kayo dyan at uh, even yung sa business side. Paano naman kayo naghanda sa business side uh, nitong uh, negosyo na ito?
Doon ho ba sir sa lalamanin ho ay I mean sa products ho ba namin?
Yes. Ah, kasama na yun. At the same time, din, siyempre, ah, iba ang ah, employment, iba sa pagnenegosyo. Merong mga skills na kakaiba eh. So, paano yung pinaghandaan yun, yung part na yun?
Ayan. Una ho, ah, once after ho namin matayo yung physical shop, ah, dun naman ho kami, ah, nag-focus naman sa mga products na gag na ilalabas ho namin. Pero bago pa ho kami, um, natayo yung physical shop, ah, I mean established na ho yung mga products na ilalabas namin, pinaghandaan na ho namin talaga siya.
Mm, okay.
And then after ho nun, ah, since parehas ho kaming working ng kasama ko ho dito and kumuha ho kumuha ho kami ng tatao dun sa physical shop ho namin, ah, nagamit ko ho dito yung trabaho ko ngayon kasi I am working ho as an H R and as a qual opo, quality management officer ho ng isang engineering company.
Mm. Yun. Mm. Okay. Mm.
So, ginamit ko ho yung expertise ko ngayon para maayos ko ho kung yung employee po ng tata o I mean yung tatao po dito sa may coffee shop po namin. So, ayun ho, tulad ho nung nasabi ho ko ho kanina, ah, lahat ho di lahat ho siguro or seventy percent ho ng Cafe Classico is binubuo binubuo ho ng mga skills ho talaga namin and efforts.
Mm. Ayun. Mm. Yes, yes. Okay, so siyempre no, alam naman natin na kahit anong business basically ay ah, matrabaho 'yan, ano? So, siyempre kailangan ah, pinagsisikapan. So, meron na kayong kasama pala sa business kasi pareho kayong working na iyong kasama sa business. So, meron ah, kayong tao doon. So, ikaw na may alam sa H R skills, ano? So, nagagamit mo yan sa iyong sariling business. At ah, yung mga pagtitimpla ng kape and other products na yung sa kasama mo, yung partner mo, na sa negosyo na, ayan, alam din niya yun, ano? So, talagang naghatian kayo ng skills dyan. And then, paano niyo naman minamarket ito?
Mina-market namin siya sir, ah, since ang target audience namin dito sa Cafe Classico is, ah, mga kabataan ho talaga, eh, mga yung mga katulad ho namin since wala ho akong, ah, wala ho kaming dalawang background sa marketing, nag-stick muna ho kami sa ngayon, ah, na mga kabataan ho muna yung target namin since ayun yung naiintindihan ho namin.
Mm. Mm.
So ngayon, pinupuntirya ho namin yung mga kagustuhan ng kabataan, yung mga interest ho nila at saka kung paano ho namin sila mahihikayat in the same way kung paano namin hinihikayat yung sarili namin para tangkilikin yung kape ho.
Oo. Oo nga. So, siyempre, how do you do that, ano? Dahil, ah, siyempre, mahilig sa coffee, merong hot, may cold, ano? Merong ah, tea, na sari-sari din yan. So, ibig sabihin, paano nila nalalaman yan? How do you do that, ano? Sa marketing, uh, you use, ah, you use online ah, strategies, ano? So, at kailan nyo ginagawa yun? Dahil may trabaho kayong ah, dalawa.
Actually sir, ah, hindi, um, hindi man kapani-paniwala pero everyday kaming dalawa, ah, nagtatrabaho para sa, ah, shop ho namin. Although may tao ho talaga na kami bilang mga baristas, so may mga baristas ho kami dun.
Mm.
Pero yung mga management side ho is everyday sinasabay ho namin 'yan right after work. Ayun naman ho yung, ah, pupuntiryahin namin trabahuhin.
Mm.
So sabi nga ho nila opo, sabi nga ho nila kung may mga empleyado ho talaga nagtatrabaho ng more than eighteen hours a day ho.
Ayun.
So kami ho talaga yun.
Ayun. Kayo yun, ano? Tama. Meron ka ng trabaho, may negosyo pa. At maganda yan kasi habang uh, mas bata kayo ngayon, ay maaga kayo natututo sa larangan ng pagnenegosyo, no? At uh, yan, magandang uh, umpisa ninyo sa inyong uh, early part ng inyong buhay, ano? So, um, ano masasabi mo na pambato, no? Anong advantages ng inyong uh, Cafe Classico? Dahil marami na rin coffee shops uh, na existing ngayon.
Ang magiging pam ang pinaglalaban ho talaga namin sir, ah, sa mga nag ah, umuusbong na coffee shop, kasi dahil sa ngayon ho sa Naic may mga umuusbong na rin hong coffee shop and even even dito ho sa branches namin like sa Bulacan and then sa Dasma, may mga umuusbong na rin hong mga coffee shops talaga and milk tea shop.
Mm.
But we remain to our identity ho, ah, yung classic na timplahan ng mga Pilipino.
Mm.
And most importantly ho is yung abot kayang budget ng mga produkto ho namin.
Mm. Mm. Okay, yung isang baso ba ng kape, mga magkano yan?
Ah, hindi ho kami
Uh, let's say hot coffee or cold coffee, more or less mga magkano price range yan?
Ah, eighty-five pesos siya siya sir. Malayong-malayo dun sa mga commercialized na mga, ah, beverages ngayon na which, ah, it costs one hundred forty-five and up.
Mm-hmm.
Sa amin nag opo, nag-stick talaga ho kami sa mababang presyo.
Oo nga, oo. Yes, yes.
I know na maliit man ho yung magiging tubo namin sa kada baso, pero nandun ho kami sa focus na mas okey na yung maliit na tubo kaysa sa walang tubo pa talaga.
Mm-hmm. Okay. Ayan. So, paano niya pinapadeliver ngayon yan? Ano? Kasi siyempre, para mas marami. Aside from, meron ba kayong dine-in? Paano bang setup niyo ngayon?
Yes sir, ah, going back to our Naic branch ho, ah, may dine-in ho kami dun and then at the same time alfresco. Ah, dito naman ho sa may Dasma branch, though wala ho kaming dine-in dito kasi take away branch lang ho dito sa Dasma Dasma branch namin.
Mm-hmm.
Ma meron ho kaming alfresco sa Dasma and then sa Bulacan naman ho, ah, both po yun dine-in and then alfresco ho.
Aba, blessing yan ang Panginoon sa inyo dahil uh, kakaumpisa niyo pa lang, tatlong lugar na ang minamanage nyo.
Yes, sir. Opo.
So, paano nyo na-monitor yon? Ano? Uh, ang bilis ng oras natin, pero maganda malaman ng listeners and viewers natin. Paano na-monitor? Tatlong lugar na pala ang minamanage nyo at uh, sinusupervise.
Sacrifice siya sir, eh, since kanina na nabanggit ko talaga may trabaho kaming dalawa, ah, right after nun going back ay pupunta kami sa trabaho naman namin sa Cafe Classico. Pero yung isang makakatulong hi dun po sa pagma-manage nung tatlong, ah, branches na ho yun is yung time management ho, at the same time with the help din po ngayon ng technology.
Mm-hmm.
Digitally ho nama-manage namin yung business namin kung ano yung mga pumapasok at lumalabas ho na pera dun sa business namin.
Yes. Mm-hmm. Ayun, okay. Nako, talagang uh, kulang ang time natin, ano, pero at least nagkaroon tayo ng big picture ng anyong ginagawa. Bago lang naumpisahan na uh, Cafe Classico, pero tatlong lugar na, no? Ang uh, ito, inaasikaso nyo, malaking pagpapala yan sa Panginoon at pagpatuloy niyo yan. Uh, I suppose mas may mga karagdagan tao na kayo, no? Kasi tatlong lugar na yan, yung business ninyo.
Opo, sir.
Ayun, ako, blessing yan. Nakakatulong kayo sa iba-ibang mga pamilya ng mga kababayan natin. Ano yung contact details uh, para who knows, ano, gusto kayong tanungin, kausapin, o mag-order ng inyong products?
Ah, ayan ho. Ah, for Cafe Classico ho, you may visit our Facebook page ho, Cafe Classico, ah, F B namin and then for our Bulacan branch ho, Cafe Classico S J D M. Ah, meron din ho kaming Instagram account, ah, Cafe Classico rin ho.
Ayun, ako, maraming salamat, ano, uh, Sir Boris uh, Maghinang, ano, sa inyong uh, na-share ngayon na uh, kahit uh, maikli lang time natin, na-share nyo ang ginagawa ng Panginoon sa inyong mga negosyo at uh, naway uh, dumami pa, no? Hindi lang customers, kundi yung natutulungan nyo ng mga kababayan natin, nagiging empleyado ninyo nitong magandang uh, business ninyo, Cafe Classico. So, uh, bago niyo ibaba ang iyong uh, phone, ano, i-acknowledge na natin lahat ng listeners and viewers natin at uh, lahat ng prayer partners, even the donors, ano, ng F E B C Ministry. Maraming salamat, and of course, uh, sa lahat ng mga kasama sa Bocaue Transmitter Site, lahat ng mga P A natin, ng mga project, mga kasama sa R T V, and of course, yung broadcast engineers natin. Of course, uh, ating uh, panauhin, uh, uh, si Sir Boris uh, Maghinang. Thank you so much. Ako po si Lemuel Rainier, kaagapay sa programang Patok dito sa F E B C Radio T V.
Patok!
Listahan ng mga hit, pop at swak sa panlasa ng masa.
Patok! Lahat ng the best, pasok!
Patok!